Hi, Miss Carla.
Hi, ma'am.
Good morning.
Hello po.
Nga pala, nasan yung mga iba mong katrabaho?
Hindi ko alam, ma'am, kung nasan sila eh, pero baka busy lang, ma'am.
Ah, okay. Anyway, kasama ko dito si Miss Sab. Siya yung papalit sa akin dahil officially nag-resign na ako.
Hi, ma'am.
And siya na yung magiging bagong operational manager dito.
Ah, ganun po ba, ma'am?
So, Miss Carla, ikaw na bahala kay Miss Sabine.
Okay po, ma'am. Thank you po.
Thank you.
Ma'am, welcome po sa ating company.
Thank you. Thank you, Miss Virgo.
Thank you, Ma'am Virgo. Huwag ka mag-alala, Ma'am Sab. Maasahan mo ako. Alam ko lahat ng pasikot-sikot dito.
Sige, mabuti yan kasi gusto ko din talaga malaman yung operations dito sa company natin.
Sige, ma'am.
Ah, sige.
Thank you, Ma'am Virgo.
Mauna na ako, ha?
Thank you.
Sige po, ingat po, ma'am.
Good luck. Good luck.
Muna ako, ma'am, ha? Alam mo ba, ma'am, na ang tagal ko na rin dito sa company.
Mhm.
Actually, sa sobrang tagal ko nga dito, eh, marami akong nalalaman na pwede ko rin i-share sa'yo.
Mukhang may bago daw tayong amo ah. Mukhang mabait naman tsaka mukhang makatao.
Ah, talaga? Sino daw?
Eh, pumalit daw kay Ma'am Virgo eh. Ganito na lang. Ayusin na lang natin yung trabaho natin para lalo ma-impress si Ma'am.
O, sige.
Oo. Eh, ma'am, upo ka dito.
Ano yan?
Ay, ma'am.
Hello po.
Narinig ko yung pinag-uusapan niyo. Oras ng trabaho, chichismisan kayo? Talaga ba? Nag-aaksaya kayo ng oras niyo. Basta sabi niyo papa-impress, papa-impress kayo, sisipagan niyo. Wala kayong mararating dito. Dahil isusumbong ko yung mga kalokohan niyo. Dahil hindi kayo mapopromote.
Eh, ma'am. Eh, ma'am, teka lang. Wala naman po kami ginagawang kalokohan tsaka inaayos naman po namin yung trabaho namin eh.
Maayos na yan para sa'yo?
Grabe ka naman, ma'am. Nagtatrabaho naman kami ng maayos.
Katrabaho na maayos? O ikaw, Jeboy, kaysa nakipagchismisan ka dyan, bumalik sa trabaho mo.
Sige po, ma'am.
Trabaho na kayo!
Sige po.
Ma'am Sab, pwede ka bang maistorbo saglit?
Hmm. Sige, ano yun, Carla?
Pamilyar ka ba dun sa dalawang staff natin na si Kier and Jepoy?
Nakita ko na rin sila kanina eh. Bakit?
Kasi ma'am, nung nakaraan, narinig ko kasi sila nag-uusap-usap. Ang sabi nila, mas gusto nga daw nila si Ma'am Virgo. Ngayon, parang nagpaikot ata sila ng petition paper, ma'am, para mapaalis ka dito.
Talaga?
Narinig ko lang sila nag-uusap-usap dun sa kabilang office.
Ganun ba? May nararamdaman pala silang ganun?
Oo, ma'am. Kaya lang, huwag mo sabihin, ma'am, na ako nagsabi sa'yo, ah.
Oo, pero yung mga gantong bagay kasi, Carla, kailangan natin yung pag-usapan eh.
Kasi,
Siguro magpapatawag na lang din ako ng meeting para masigurado natin na okay yung staff natin dito.
sige, ma'am. Pero, ma'am, okay lang ba na, ano, huwag mo na lang i-mention din sa kanila na ako nagsasabi sa'yo.
Sige. Okay.
Sige, ma'am. Thank you, ah.
Salamat. Thank you din.
Ano pre, tapos ka na ba dyan?
Oh, tapos na ako dito.
Sakto, pre. Balita ako, may meeting daw tayo ah.
Kaya nga eh.
Mukhang kung ano naman sinumbong ng car lang yun sa atin eh.
Kaya nga, napakasipsip pa naman nun.
Grabe talaga eh. Pero huwag kang kabahan.
Eh,
Kaya hindi naman tayo nagkakamali sa ginagawa natin eh.
oo.
Ano siya?
Oh, ano? Jepoy, ano ginagawa mo? Nakipagchismisan ka na naman?
Eh ma'am, tapos naman na po kami sa trabaho.
Tapos na yung trabaho mo? Eh, balita ko, sabi ni Ma'am Sab, hindi na daw kayo masasahuran dahil mga batugan kayo. Walang kwenta yung mga pinasa niyong reports.
Aba ma'am, hindi naman po tama yun. Sige ma'am, kakausapin na lang po namin yung bago naming amo.
Ano sasabihin niyo doon? Ako, pwede ko naman sabihin sa kanya kung ano yung mga kalokohan ang pinagagawa niyo.
Excuse me, guys. Start na nung meeting.
Hi, ma'am.
Sunod na kayo sa akin, ha?
Sige po ma'am.
Sige. See you guys there. Bye-bye.
Thank you, ma'am. Good luck na lang sa inyo. Tignan natin yung mga pinaglalaban niyo.
Okay, guys. Thank you sa pagpunta dito, ha. Bago natin simulan yung points of discussion natin, tatanong ko lang baka may gusto kayong sabihin muna.
Ako, ma'am, gusto ko lang i-open since nandito na lang din naman tayong lahat. Kasi itong mga tao natin, halos naghihintay lang yan ng uwian eh. Di ko nga alam bakit sumasahod yan. Mga batugan. Nakita mo ba yung mga reports na mga previous reports na pinapasa nila? Walang kakwenta-kwenta. Grabe. Tsaka alam mo ba, ma'am, na yung mga yan, sila lang naman yung nagpaikot ng petition paper mo para matanggal ka. Anong nakakatawa?
Hey, good evening po ma'am.
Good evening, ma'am.
Oh, ma'am.
Good morning. Good evening, guys.
Hi, ma'am. Pero bakit napadalo ka ata, ma'am?
Nandito ako dahil alam ko na kung sino nagnanakaw sa kumpanya ko. At kung sino ang naninira sa mga supplier para makuha lahat ng pera. At ikaw yun, Carla.
Hindi yan totoo, ma'am. Actually, ma'am, sila kayo gumagawa ng mga ganun eh. Di ba? Aminin niyo na. Mga kalokohan sa trabaho. Ma'am, maayos yung trabaho ko dito. Ilang taon na ako nagtatrabaho sa inyo.
Carla, huwag ka na magsinungaling. Alam ko na lahat. At dahil yung kay Sab. Hindi naman totoo na siya yung pamalit sa akin bilang amo niyo. In fact, siya yung papalit sa'yo.
Grabe naman, Miss Sab. Naging mabuti ako sa'yo. Nung bago ka dito, tapos ito lang susukli mo sa akin. Walang katotohanan lahat yun, ma'am.
Tama na yun, Carla. Security!
Yes, ma'am.
Damputin mo na yan.
Sa totoo lang yan, ma'am. Kanina pa nag-aantay mga pulis sa baba. Miss Carla, sumama na kayo dito.
Ma, magpapaliwanag ako!
Sa mga pulis ka na magpaliwanag.
Ano to?
Ma'am, tumayo na kayo dyan. Sige, ma'am.
Bye.
Ma'am, mauna na po ako.
Thank you, Sab.
Thank you, Miss Virgo.
O, sige na. Balik na kayo sa trabaho niyo.
Sige pa, ma'am.